Sa gitna ng patuloy na problema sa supply ng tubig sa Baguio City, isang makabagong pasilidad ang itinurn over upang tugunan ang problema sa tagtuyot at pagbaha sa lugar. Sa isang panayam, sinabi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na malaki ang problema ng Baguio City sa usapin ng supply ng tubig.
Kasi malaking problema kasi natin dito is our water supply. Right now, the average is 2 days of water every week in the city of Baguio. But then we're doing something about it, and hopefully in the next 3 months, we can make 3 days.
Bilang tugon sa pagtutulungan ng Department of Environment and Natural Resources, lokal na pamahalaan ng Baguio City at Department of Science and Technology, itinurn over kahapon, August 8, 2025, ang kauna-unahang Artificial Groundwater Recharge Facility sa Baguio City. Ang Artificial Groundwater Recharge Facility ay may kakayahang mag-impok ng 44 cubic meters o katumbas ng 44 na malalaking home water tanks. Layunin nito na dagdagan ang local reserve ng tubig sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng pagkolekta at pagsala ng ulan. Ang hakbang na ito ay inaasahang makatutulong upang maiwasan ang kakulangan ng tubig tuwing tag-init at mapigilan ang pagbaha tuwing tag-ulan.
Operational naman po ang ating facility. Meron muna po tayo nakukuha ang mga data. Kung kailan po, kasi this is a pilot site po. So talagang sa liit ng facility, siguro minimal lang yung impact na mararamdaman ng community na nakapalibot dun sa site. Pero if maging okay lahat ng results natin and pwede na magkaroon ng replication, mas malaki yung magiging impact nito sa not just here in Baguio City and La Trinidad, pero possible din sa ibang areas.
Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat ang alkalde sa mga suportang ibinibigay ng Department of Science and Technology upang ganap na maging smart at sustainable community ang Baguio City.
Eh, napakalaking bagay ho nito. We experienced drought last year and napakalaki ho ng impact sa aming buhay, yung drought na yun. It's an 8-month drought. So, thank you very much, Mr. Secretary, for sustaining this project.
Bukod sa Baguio City, opisyal ring itinurn over kahapon ang kaparehang pasilidad sa La Trinidad, Benguet.
So again, through the partnership of DOST and the LGU, sana po meron pa pong mga programa so that again, this would benefit our constituents and not only the constituents, but again, yun nga, climate change mitigation at the same time. Again, this would be maybe a very small program, but again, the impact is very large. So again, thank you very much to the DOST.
Ang Artificial Groundwater Recharge Facilities ay kabilang sa apat na proyektong binisita ni DOST Secretary Renato U. Solidum Jr. sa selebrasyon ng 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week Luzon Leg sa Baguio City. Kabilang sa apat na ito ang Northland Foods Incorporated na nag-adapt ng Enhanced Nutribun Technology, paglulunsad ng Advanced Manufacturing Center sa rehiyon na sumusuporta at magsusulong ng paggamit ng Additive Manufacturing Technology o 3D printing. Gayon din ang paglunsad ng kauna-unahang iHub sa Baguio City na magbibigay ng technology-driven environment at gagabay sa mga taga-Baguio na gawing imbensyon at inobasyon ang kanilang mga ideya at konsepto. Ito na ang ika-48 iHub na nailunsad sa bansa.
The fact that Baguio City is the educational center of the North, right? Madami talaga. So students, sabi ni Sec, students ang ina-anticipate namin na biggest na cost stakeholders who will maximize our iHub. And we are now inviting those who are interested to come and visit us dito sa iHub ng Baguio Benguet.
Ang apat na proyektong binisita ay ilan sa mga proyektong sinusuportahan ng ahensya na makatutulong sa mga lokal na pamahalaan upang maging ganap na smart at sustainable community. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Mula dito sa Baguio City, ako si Desa Maderal, delivering science for the people, OneDOST4U.